Hello, good morning guys. Oh, ang ganda po ng dagat. Ito na naman kami at kami po ay magtitibaw. Ang ganda po ng dagat, mamoy na mamoy oh. Makinis na makinis po ang dagat ngayon. Ayan oh. Ayan oh, parang salamin. Alas 5 po ng umaga. Dito naman po kami sa laot. Kasalukuyan kumakain kami ng biskwit. <laughs> Ayan o, ang ganda ng ulap. Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng dagat. Mga 7.5 miles ang layo mula dun sa Iwahig. Ayan o, ganda ng dagat oh. Nasa gitna na kami guys. Pero ang dagat, ang ganda oh. Wala nang bundok. Dito madilim pa oh.